Ayan siya mga idol ay. Oh, ayan, tingnan nyo naman yan mga idol. Oh. Wow! Agukoy! <laughs> Luto na dyan mga idol. Ayan na mga idol. Oh. Sus, may ginoo talaga. Agoy. Yo, what's up? <laughs> Yun mga idol, welcome sa part 2 ng ating video. Nagpalit ako ng damit kasi grabe sobrang basa yung damit ko mga idol ba. Ayan, grabe yung sinapit natin dun mga idol. Jackpot na jackpot. Unsa? Unsa na yung giit? Unsa na yung gikaw?
Watermelon.
Watermelon? Yeah. Hi mga idol, hi. Smile sa mga idol ba. <laughs> Nag-crave siya ng ano mga idol ba? Kanina, hinahanap niya talaga yung ano mga idol, yung rambutan ba? Yung wala na rambutan mga idol. Buti na lang si Muy Muy, pagkauwi ni Muy Muy, nagdala siya ng dalawang <laughs> piraso. Tuwang-tuwa siya mga idol. Ayan, papasilip ko sa inyo yung ano mga idol, yung nahuli kong mga isda andun kun sa tindahan nila mama nilagay mga idol. Yan. Grabe mga idol eh. Jackpot yung ating lakad mga idol. Ah, tama talaga yung sinabi ng ano ba, yung tricycle driver mga idol, na meron daw siyang nakikitang malalaking isda doon mga idol. Ay, hindi ako nagkamali mga idol. Oo, tingnan niyo naman to mga idol. Oh, oh sus. <laughs> Grabe. Sobrang laki talaga ng hitong to mga idol. Oh, natamaan siya dito sa bandang ulo niya. Hindi nga, buti na lang nakaano pa, nakatagos pa yung pana ko ba, kasi kung hindi to na ano mga idol, ay hindi talaga to mahuhuli. Grabe, sobrang laki mga idol eh. Oh. Yung nahuli kong hito, 5. Tapos nagtataka ako doon mga idol, bakit doon sa spot na yun may bangus? Eh, ano naman yun, yung inaagos doon sa taas mga idol, galing sa imburnal, tubig tabang, pero pinaghalong ano yun, tubig alat. Ayan mga idol, lutuin pala natin to ng ano, yung tinapanan style mga idol ba. Yung i-slice siya tapos iihaw. Parang inihaw lang din siya mga idol, pero yung tawag sa amin tinapanan. Pero doon na lang sa ano, sa lutuan ng salbaro natin lulutuin mga idol, kasi may pabaga pa doon si mama ba, nagluto kasi ng salbaro. Yan mga idol, linisan ko muna ito mga idol at slicein. Baka yung maluto ko nito, dalawang pirasong hito lang siguro mga idol, tapos yung ibang isda nito ay i-receive, eh, ano ko lang mga idol, itatabi ko na lang para kinabukasan may ulam mga idol ba. Ito pa lang mga idol, eh, solved na solved na. Hindi naman kumakain si Maika nito. <laughs> Buti lang kung kakain si Maika ng hito mga idol. Ayan, mamaya lang ulit mga idol ha, pagkatapos nating maihanda yan mga idol. <clears throat> Ayan mga idol, tapos ko na ano, malinisan at hiwain yung ating hito at bangus mga idol. Ito na siya oh. Ayan. Medyo inano ko siya mga idol ba, yung pinikas ko mga idol, kasi yung gagawin natin tinapanan. Yan, dalawang hito yung malaki, tapos yung isa na natigi mga idol.
Yan, okay na yun sa akin mga idol. Ako lang naman yung kakain niya mga idol kasi si Maika hindi naman kakain. Tapos yung iba, yan mga idol eh. Ilagay ko sa ano mga idol. Ulam natin yan susunod na araw ba. Yan, tapos tutuhugin pala natin siya dito mga idol. Yung tuhugan namin na ano ba, stainless. At dito natin siya, imamarinate muna natin siya mga idol bago natin ihawin. Ito, ano yan, paminta, bawang, at ano, yung sibuyas. Durog na mga idol ba? At ito, lemon powder daw ito mga idol eh. Basta, ano yan mga idol, yan yung pang-mix natin. Hinalo-halo ko na lang <laughs> para may lasa konti mga idol ba. Subukan ko yung mga sangkap ngayon mga idol. Meron kasi sila mamang ganyan mga idol ba. Humingi ako kung masarap pa siya ano. Ito natin ibubudbud yung ating isda. Yun. Okay, ganyan. Social yung hito mga idol. May paano pa? May palimon-limon powder pag nalalaban. <laughs> Mabuti na kasi yung ano mga idol ba, yung na maano naman makatikim naman tayo ng ano mga idol, ibang timpla ba. Hindi lang yung palagi nating ginagawang timpla mga idol. Yan o, uta. Pati yung bangus na maliliit. Ba, medyo kulang ah. Parang hindi naman kasya yung isang bangus ah. Ay, hindi talaga ito malagyan ng isa mga idol. Kunti lang kasi yung hiningi ko ba. Pero nakatikim na naman ako ng mga sangkap na to. Mabango siya mga idol. Masarap siya ilagay sa mga yung mag-iihaw-ihaw ba. Kaya dito ko ni inano ko siya. Yan. Mag-unsa ka lang.
Ha?
Mag-unsa ka?
Nga man.
Di, pahawak mo na ako be. Yan, ganyanin mo ha. Kasi videohan mo muna ako para pakita ko sa mga idol na tutuhugin ko yung isda. Maliwanag ba? Yan, ito yung pagtuhog natin mga idol. Hindi ako gumamit ng kawayan kasi nga masusunog ba. Si Nerby yung nagbibideo. Maganda kasi yung anuhin mga idol ba, yung pikasin siya para lutong-luto talaga siya mga idol. Medyo maano pa naman yung hitong to. Medyo makunat na yung kanyang laman. Gawa na nga siguro ng yan oh, hindi na nga tumatagos yung ano mga idol oh. <laughs> Ah! Medyo matigas na siya mga idol. Hindi siya ano ba, tiguang na mga idol. Ayun. Ito. Ganyan yung sit up niya mga idol. Tinapanan style. Bango ng sangkap ba? Napakabango ng sangkap mga idol. Yan. Uy, hindi natuhog yung kabila.
Ito, lutong-luto yung labas nito kasi inano na siya mga idol, yung pinikas ba. Pantay na pantay para yung ginawa din natin sa palaka ba. Ayun. <laughs> Nerby boy. Naglaway man Nerby nagtanaw. <laughs> Naglalaway si Nerblong ah. Ayan. Ganyan lang kasimple mga idol. Para medyo may ano naman siya konti ba. May dating-dating naman siya konti mga idol. Yan. Tuhugin ko lang ito lahat mga idol ha. Tapos diretso na tayo doon mga idol sa ano, sa iihawan natin mga idol. Kasi handa ko pa yung apoy ba. Baka namatay na yung mga idol. Kasi kanina pa nagluto tapos magluto sila mama. Yun, mamaya ulit mga idol. Okay mga idol oh. Kasarap na ito mga idol ba. Mabango yung ano mga idol, mabango yung nilagay kong sangkap ba. Parang may ano siya mga idol, may lemon ba. Oh. Social yung ating hito. <laughs> Yan. Tapos tinabalik ta rin. Agoy. Yan mga idol. Oh. Tah. Tingnan nyo naman yan mga idol kung gaano yan kalami ba. Para naman may mga ano mga idol ba, may mga twist-twist yung ating ginagawang luto. Kasi pag gagataan to mga idol, yung problema walang nyug. Tapos medyo maproseso din mga idol ba. Ito madali ito. Grabe talaga yung ano ba? Grabe talaga yung spot na yun mga idol. Kasi nung sabi nung driver ng tricycle ba na ano, kakilala ko mga idol, sabi niya, idol tingnan mo dun sa dyan sa Imburnal, nung pagkasilip doon niya mga idol ba, nakakita daw siya ng mga hito mga idol malalaki, tapos may mga dalag daw. Tapos yun yung sabi niya sa akin, ano, subukan mo mga ilaw dyan paggabi kasi baka maraming ano ba, mga isda. Ayun na nga mga idol, marami. Susubukan kong anuhin yun, kapain mga idol ba, pag umaga. Tapos haharangan natin ng lambat para wala talagang kawala mga idol. Ewan ko lang kung may isda ba yun. <laughs> Yung ganyan pa naman mga spot mga idol, pagkakapain mo pag umaga ba, hindi ka makakahuli ng isda. Pang ano lang, pang night shift lang yung <laughs> mga isda. Yan. Atin lang tong kalingawag paypay mga idol ba. Paypayan lang natin to konti-konti. Kasi si Maika tapos nang kumain. Hindi naman kasi kumakain ng hito yun mga idol. Alimango pa to, ay sigurado. Ubus pa ka to mga idol. <laughs> Ayan, pag medyo maluto na siya konti mga idol, pasilip ko ulit sa inyo mga idol. Ayun mga idol, pasilip tayo konti. Ayan siya mga idol ay. Oh, ayan, tingnan nyo naman yan mga idol. Oh.
Wow! <laughs> Kalami na mga idol. Tapos yung likuran niya. Agoy! Agoy! May Gucci! <laughs> Yan na mga idol. Konting-konti na lang mga idol at maluluto na to. Grabe, ang bango niya mga idol eh. Yung ano niya ba? Amoy lemon. <laughs> Ayan siya mga idol. Kalamian eh. Yan. Isa lang natin konti mga idol at paanukan ba? Kasi medyo basa-basa pa yung dito na sa part sa likuran mga idol ba. Yan lang yung antayin ko. Pero yung dito sa kabila, luto na yan mga idol. Ayan mga idol. Mamaya lang mga idol ha, pag kakain na tayo mga idol. Kasi gutom na din ako. <laughs> Babanatan na natin to. Yun. Mamaya lang ulit mga idol. Agukoy! <laughs> Luto na dyan mga idol. Ayan na mga idol oh. Sus, may ginoo talaga. Ba't ang dilim-dilim? Ayan oh. May pa watermelon pang nalalaman. At dalawang saging, dalawang watermelon. Siyempre mga idol, yung ating ano ba, dagdag dugo mga idol. <laughs> Kape sa gabi mga idol. Ayan. Yung sausawan, tuyo suka with sili. Ayan. Sit upin ko lang to mga idol. Ako yung babanat niyan mga idol. Ayan oh. <laughs> Basta mga gatong ulam mga idol, solo flight. <laughs> Solo flight tayo. Ayan mga idol, na-sit up na. Bago tayo kakain, magpasalamat muna tayo kasi naka-jackpot na naman yung pularat. <laughs> Mag ano muna tayo mga idol, magdasal. Amen. Okay. It's time. Kain po sa inyo lahat yan mga idol. Napakabango. Ayan o. Tingnan nyo naman mga idol. Ang ganda ng kulay niya. Kuya Hubert, kumakain ka ba nito kuya? <laughs> Favorite, favorite ko to mga idol. Pinili ko siya ba? Pantat pili. Yung tawag. Sausaw sa tuyo suka. Ito. Agoy. Lami eh. Sarap. Ah. Hindi ko pa tayo kape. Ako yung mag-represent mga idol sa Bohol. Kasi yung tunay na Bulanon, nagkakape yan paggabi. <laughs> Shout out sa lahat ng ano dyan, mahilig magkape kahit gabi. Kasi hindi tayo nakakatulog pag hindi nagkakape.
Sarap. Ah. Medyo makunat na siya konti mga idol. Gawa na nga ng matanda na ba. Malaki na din kasi yung hito na ganun. Ah, no? Hindi nga kanina matuhog kasi sobrang kunat na ba. Yan. Kain pala sa inyo lahat dyan mga idol. Kaya ano, kay Idol Gerald Ghost TV. Kain idol. Ha? Wa wifi? Na ata, balik na to ko. Balik na mga to. Hindi nagkakapera yung ano mga idol. Yung nag-advertise kasi <laughs> si Calvin ba. Pag nag-advertise mga idol ay nagbabagulbul yan. Sarap na yung ano, lemon pepper.
Kunti lang pasensya ni Calvin eh.
<laughs> Kain ka ba? Ayaw mo? Sarap to. Favorite ko to dati. Tama ka pa mga idol. Ah, masyadong umanghang ah. Agoy. Hindi ako nabubusog pag walang kape ah. Kape. Ah, maanghang siya konti mga idol ba? Maanghang pala yung nilagay ko na ano, yung sangkap mga idol ba? Yung hiningi ko kay mama. Medyo maanghang pala siya konti. Masarap na ng hito ba? Agoy.
Sa lahat na kumakain dyan, kain po. Ah. Anghang. <laughs> Ah. Double extra yung anghang mga idol. Sipa sa kape ba? Ako'y. Namit. Ah. Uy. Ah. Sarap mga idol. Tumutulo yung pawis ko ah. <laughs> Grabe. Ah. Sarap talaga yung pagkain na medyo maanghang ba. Huwag lang pasobrahan. Ah. Ah. Agoy. Kape yun. <laughs> Sarap mga idol. Ang sarap. Ah, hindi ko maubos yung isda mga idol. Bigay ko yung kay idol po. Sa pagsama sa akin ba. Ah. Super delicious, delicious. <laughs> Ah.
Okay. Sulbad na po mga idol. Ah, sarap talaga ng kape. Kape tayo. Ako eh. Nakakaluya pag walang kape mga idol.
Ako di.
Ah. Saging. Baby saging. <laughs> Latundan to mga idol. Maliliit. Ah. Hindi ko makain tong ano watermelon na. Nagkape kasi ako, baka mabusog na ako mga idol ba? Sobrang busog na. Matubig kasi yung watermelon. Ito, para to kay Adolfo. Hindi ko na inubos mga idol para makatikim din siya sa ano ba, sa pinaghirapan namin. <laughs> Ayun. Grabe mga idol. Ah, yan. Mga idol. <laughs> Hanggang dito na lang yung aking video. At maraming salamat po talaga sa pagsama sa amin sa gabing ito. Ayan. Grabe mga idol. Meron naman tayo ano, bagong spot na naman na ano ba, na discovery. Napakadami pang isda tapos mga malalaki pa, ay balik-balik ka natin yun mga idol. Baka bukas siguro, ewan ko lang kung sigurado ba mga idol na makapangapa ako doon ba. Depende na yan pag may ano mga idol, hindi umulan. Kasi ito sa amin panay ulan. Pag ulan mga idol, doon kasi talaga yung pinaka ano mga idol ba, ganyan. Yung tubig galing sa mga palayan dito sa amin, doon talaga baba lahat. Kaya pag umuulan, baha na baha talaga doon mga idol. Ayan, hanggang dito na lang ito mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsusuporta po. Ayan, road to 17K subscribers na naman po tayo mga idol. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Sa mga ano dyan, mga bagong nag-subscribe, maraming salamat po mga idol. At sa mga solid natin dyan, maraming maraming salamat po. Ayan. Bye-bye mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana nag-enjoy kayo <laughs> sa ating adventure ngayong gabi. Baka susunod na ano mga idol, makapag-adventure naman tayo ulit. Ayan. Bye-bye mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw. Bye-bye.
Bye-bye.